Panama sa Cardaba. Huwag mong putulin, huwag mong sugatan. 10 meters mula sa puno. Huwag kang magbungkal ng lupa palibot sa kanyang puno. Hayaan mo lang siyang matutuyo hanggang sa mabulok siya. Pagkatapos yung suhi, magbaka sakali tayo, baka mayroong makasurvive sa kanila. So ito ang tinatawag na Panama disease sa Cardaba. Naninilaw na ang kanyang mga dahon. At yung dahon na bata sa gitna, tumitigil sa pagtubo.